Magandang magandang gabi sa inyong lahat at uh, maraming salamat ulit sa inyong uh, pagsubaybay sa ating segment na L N K ang Sasagot, Itanong Mo Kay Misyonaryo. So meron tayong nag-iisang tanong uh, na sumabit sa ating uh, uh, first episode, yung ating primer episode. Ang tanong po ni kapatid na Rico Parco, good day po, tanong lang, ano ang ibig sabihin ng Vivat Sakpo sa Kasak? Sana masagot, salamat po. Kapatid na Rico, ang uh, ganitong mga phrase o mga orasyones ay tinatawag nilang Pig Latin o kaya binaboy na Latin. Ang mga ito po ay mga orasyon na uh, base sa P L N K o Filipino o Pilipino uh, lihim na karunungan. Ibig sabihin, ito po ay natatangi lamang sa Pilipinas. Kumbaga, ang mga ganitong orasyon ay hindi naman nalalaman ng mga marurunong ng mga esoteriko at mga marurunong sa lihim na karunungan doon sa Europa o sa Amerika o sa ibang mga parte ng Asya. Kumbaga, ta- tayong mga Pilipino lang ang umimbento ho nito. Ngayon, kung ano po ang ibig sabihin ng Vivat Sakpo sa Kasak, yan po ay wala pong ibig sabihin yan. Sasabihin sa inyo ng iba na yan po ay isang uh, written code o isang uh, bahagi ng mahabang orasyon. Pero kung iyong uh, mamarapatin at uh, susumahin mong hanapin yan sa mga Latin studies at sa Latin uh, words, yan po ay wala pong kahulugan. In short, wala pong bisa ang mga ganitong klase ng pag-uorasyon. Tandaan niyo po kapatid, kung tayo po ay nagbibigay ng orasyon o tayo ay gumagamit ng orasyon, make sure na meron tayong tatlong factor na nasusunod. Unang-una, kanino ito patungo? So, si, uh, sino yung ating inuorasyonan? Sino yung ating pinagpapalan, uh, palanginan, ano? Panalanginan. Uh, pangalawa, is it readable or is it uh, somehow understandable? Ibig sabihin, legible ba yung orasyon mo? Ibig sabihin, naiintindihan ba ito ng tao, ng anghel at ng sino mang pinariringgan mo or uh, pinagsasabihan mo ng orasyon? Kasi kung iyong uh, hahanapin sa mga languages na known to man at wala yan, ibig pong sabihin ay yan po ay gibberish lamang. At pangatlo ay yung right, uh, right action. So, tama ba yung pag-uorasyon natin? Tama ba yung ating ginagawang mga metodolohiya? Kung ang tatlong ito, mga kapatid at kapatid na Rico, ay hindi natin nasusunod, tayo po ay hindi nagkakaroon ng uh, isang working na orasyon. Ayan po.
Uh, maraming salamat kapatid na Rico ano, uh, sa iyong uh, pagtatanong. At uh, sa mga magtatanong pa, message and comment lang po sa ating uh, comment section down below dyan sa ating YouTube videos. Ayan, so unang-una nating i-discuss siguro ay yung uh, tinatanong ng iba na uh, dapat bang pakainin ng dasal ang medalyon? Now, unang-una, ang pagpapakain ng dasal sa medalyon ay ito po ay isang uh, method o metodolohiya na itinuro ng mga naunang mga antingero sa bansang Pilipinas. So unang-una, ito ay walang source sa ibang mga lihim na karunungan. Kumbaga, ito ay nature na sa ating mga Pilipino na ipasang tradisyon, na ibasa, na ipasang kultura ng pag-aanting. Dahil kung uh, iyong i-research sa mga mga libro ng talisman katulad ng mga Seal of uh, Solomon, ano, yung uh, Greater Key of Solomon o Lesser Key of Solomon, o kaya naman sa mga ibang mga kaalaman ay wala ka namang makikitang ganito. Yung mga sixth and seventh Book of Moses, wala ka namang nakitang uh, pinakain nila ng dasal ang kanilang mga medalyon. Kung babasahin mo yung mga aklat ni Trismegistus, wala rin. Kung babasahin mo yung mga aklat ni Paracelsus, wala ka ring mababasa doon na pag gumawa ka ng anting-anting ay kailangan mong pakainin ng medalyon. Ganon din naman sa mga aklat ni Agrippa. So ibig sabihin, ang pagpapakain ng medalyon po ay natural or native dito lamang po sa ating bansa. Ngayon kung iyon po ay inyong gustong gawin, ay nasa inyo po yun. Pero ito po ay hindi isang uh, requirement. Kumbaga kapag nadasalan po ang inyong medalyon, ito po ay na-consecrate ng isang taong yun ang kanyang uh, naibigay na gift, ito po ay gumagana forever po yan. Not unless you are doing something evil which is mali doon sa talagang gamit ng medalyon na yun. Ang susunod naman na tanong na ating uh, sasagutin ay, ano daw po ba ang Solomon style o yung paglalagay ng gamit sa Shemhamphorash? Unang-una, pag sinabi mong Solomonic style, ito po ay tumutukoy doon sa method na ipinakita sa aklat na Greater Key of Solomon. So doon po ay mag, mayroon po kasing ilalagay mo siya sa isang ritual, uh, ritualistic po kasi o isang tinatawag nilang uh, uh, ceremonial na type ng magic ang Solomon. So doon po ay maglalagay tayo ng magic circle, maglalagay po tayo ng athame, dapat sa ganitong oras, uh, minsan sa kabilugan ng buwan, mayroon tayong, may isang orasyon kang napakahaba na sasabihin either sa Ingles o sa Latin o sa Hebreo.
Pagkatapos nun, mayroon kang ilalagay doon na yung uh, orasyon ng adoration at mayroon na rin yung orasyon para sa invocation. So yan po ay, yan ang style ng Solomonic style. At mayroon talagang pambless sa mga kagamitan doon. Meron din naman yung paano gumawa ng magic garter, magic belt. Ayan. Uh, para orasyon, para ikaw ay makahanap ng huli uh, kapag ka ikaw ay mangangayaw o mangangaso sa bundok. Mga ganyan, ano? Yung uh, Shemhamphorash, ang ginagawa nila dyan ay yung seventy-two uh, na mga angheles, ano? So yung uh, yung mga, kasi ganito yan eh, yung seventy-two names of God, meron din naman yung mga seventy-two naman na uh, angheles na meron silang iba't ibang purpose and creates a circle. Kung gagawa ka ng circle with their name, yun yung tinatawag nilang Shemhamphorash. So ang uh, Shemhamphorash na yan, ano, ay galing yan sa kaalamang Ebreo, yung Shemhamphorash. So ang ibig po kasing sabihin ng Shemhamphorash, kung ating uh, babasahin ay uh, ang ibig pong sabihin niya ay mga hayag na pangalan. So explicit name, ano, mga hayag na pangalan na uh, yan ay ibinase naman sa Tetragrammaton, ano. So ang early na source niyan ay mula sa Mishnah ng mga Geonim. Ayan. At uh, yan ay yung mga pangalan, ano, yung mga twelve to forty-two letters na magiging seventy-two, at yan nga yung mga pangalan ng mga angheles na yon. So, ang mga yan ay uh, ginagamit sa mga kaalamang okultismo o kaya naman sa esoteriko. So, uh, sabi nila doon daw sa doon daw sa awit ni David, ano, sa or sa libro ng mga awit, ay mayroon daw mga pangalan ng mga anghel na nakatago diyan na sina Vehuia, uh, Lelial, Sitael, Elemia, ayan, sina Haziel, Levaya, Mabahel, maraming mga anghel yan, seventy-two po ng mga anghel yan. At bawat isa po sa kanila ay meron silang uh, mga katungkulan at kung sinong mga demonyo naman yung kanilang uh, in-overrule. Halimbawa, si Haivaya ay uh, kinukontrol niya ang demonyong si Naberus. Ganyan, ano? Si Reyael, ang kinukontrol niyan si Astaroth. O si Vasaria, si Asmodeus naman. So, yung mga yan po ay okultismong pamamaraan at uh, kung uh, doon ka magbabase ng iyong pambabasbas, ay mayroong mga angheles kang tatawagin na kung iyong babasbasan ang iyong mga kagamitan ay doon ka uh, bumabase.
Ayan. So, sunod na tanong, kailangan bang debosyonan ang medalyon? Ayan, yung uh, forty-nine days siguro ang uh, nais sabihin ng ating kapatid. Ano? Uh, ang pagdedebosyon sa medalyon ay gaya ng uh, pagpapakain ng dasal sa medalyon. Ito ay cultural based po mga kapatid. Ito po ay uh, hindi naman makikita sa ibang mga kaalamang esoteriko o okul, uh, okultismo o sa mismong simbahan. Ibig pong sabihin nito kapatid, ito po ay sa atin lamang po ito sa bansa, pagdedebosyon sa medalyon. Ngayon po, yan po kasi parang ibinase din yan sa forty-nine days na pag may namatay, forty-nine days ay papadasalan ulit. Ngayon, para sa akin, yan po ay optional na lang mga kapatid. Ano? Uh, whether gusto mong sundin ang uh, kulturang Pilipino na iyong didebosyonan ang iyong medalyon for forty-nine days, go ahead para mapalakas. Pero kung ang logic lang ang pag-uusapan, once po na binasbasan niya ng isang marunong mambasbas at nabuhay yung medalyon na konsagrahan at nabuhay, ano, yan po ay buhay na hanggang sa naibigay nito ang kanyang kapangyarihan. Hindi po yan mawawala not unless sinalungat mo po yung duty mo bilang isang manggagamot o antingero na gumawa ng mabuti. Ngayon, kung kailangan parehas ba yung kapangyarihan ng debosyonan sa hindi? Parehas po mga kapatid, wala namang, wala ka namang mababasa na kahit na aklat esoteriko o okultismo na nagsasabi na ang may malakas ang mas na debosyonan kaysa hindi. Kasi yan po ay uh, very rooted po kasi yan sa ating mga ating kultura. Pero kung tayo po ay lalabas ng bansa at mag-aaral sa mga mas marurunong pa sa esoteriko, yung mga talagang yan na po ang ginagawa simula nung kanilang pagkabata, malalaman mo na hindi naman nila dinebosyonan ang kanilang mga kagamitan o mga talisman nila, pero mas malakas pa kaysa doon sa nadebosyonan kuno, ano? Ayan po. Uh, yan, kasunod na tanong niyan ay meron tayong nag-, nagtatanong na mga sacramental medals. Pag sinabi po kasi nating sacramental medals, yan po ay tumutukoy doon sa mga Catholic uh, sacramental medals. So ang mga Catholic sacramental medals, yun po yung mga devotional objects. Ano, yan yung mga pa- tumutulong para sa iyong pananampalataya, sa iyong debosyon uh, sa Panginoon, ano, at uh, para mapalakas ang kanilang pananampalataya, ipakita ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng mga sacramental items na ito. Usually sacramental medals, ano, or sacramental items. Katulad na lang halimbawa ng Saint Benedict's Medal, Miraculous uh, Mary Medal, ano, na yan ang mga yan ay nag, nagkakaroon ng spiritual protection at nagbibigay rin ng intercession sa atin. So, Miraculous Medal, uh, Saint Benedict's Medal, uh, meron din yung uh, Face of Jesus, ano, yung uh, Face of Our Lady of Perpetual Help, ayan, yung mga ganyan, ano, yung mga talagang kagamitang mga ibinigay ng mga Katoliko, Rosario, ano, number one yan, pinakauna yan, or yung mga uh, uh, Face of Jesus of Nazarene, ayan. Maraming mga tao ang uh, naniniwala rin sa kanilang kapangyarihan, ano. So, meron din yung Scapular Medal or Saint Michael the Archangel Medal, San Christ, uh, Saint Christopher, ano, uh, I forgot, pero I think hindi uh, hindi Cristobal <laughs> ang ano nun eh, uh, Tagalog nun. Pero Saint Christopher, Saint Benedict, Divine Mercy, ayan, napakarami, ano. Uh, Medal of Our Lady of Graces, napakaraming mga medalyon na sakramental. Ang mga ito po ay pwede nyo namang ipabasbas sa isang uh, parish priest, isang arsobispo o reverendo. At uh, meron tayong mga kaibigan sa G C. Meron tayong kaibigan doon si Padre uh, Alfred, ano, Lorenzo, na maaaring mag-bless sa inyong mga kagamitang sakramental. At uh, ito ay magiging parang inyong uh, simbolo ng inyong pananampalataya, ang mga sacramental medals na yan. At ang mga yan ay napaka-inam sa buhay ng mga taong nag-iespiritual. Marami na po akong nakita ng mga natulungan ng San Benito, ano. Minsan miraculous med, uh, miraculous medal, ayan, mga inang bukas palad, ayan, Face of Jesus, Face of Jesus the Nazar, uh, uh, from Nazarene, ayan, yung, or yung mga Jesus at the Cross. Minsan pati yung mga relic, yung uh, re, uh, third uh, third class relic. Ang yung mga yan ay nakakatulong talaga at napakabisa, napakainam, lalo na kung ito ay nabasbasan ng isang uh, tao ng Diyos, tao ng Panginoon. Ayan po. Mm, may nagtanong po dito uh, tungkol sa mga basag ng medalyon. So pag sinabi pong basag, para po sa mga uh, nagsisimula pa lang po sa kaalamang espiritual ng Pilipinas, pag sinabi mo pong uh, basag, yan po ay yung meaning ng mga coded letters sa medalyon. Halimbawa, yung V V S T D E G sa San Miguel Arcangel na uh, lihim na karunungan na medalyon, no, di ba? O yung uh, Roma doon sa Tres Pico, or yung triangle na may mata. Ano po? Yung mga yan po kasi ay code. Hindi po yan yung exact words, no? Pag sinabi mong Tres Pico Roma, yung Roma po may ibig sabihin po yung R, O, M at A. Yun po ang tinatawag na basag, ano? So, yung Roma, ang uh, karaniwang sinasabi nila dyan ay Rex Omnipotentem Macmamitam Adonai. Sa yung iba naman, uh, Regnum Omnipotentem Macmamitam Adonai. Pero I usually would like to use yung uh, more accurate na Latin phrase na Rex Omnipotentem Magnificus Adonai. Kasi ibig sabihin niyan, ang hari, ang hari at makapangyarihang Adonai, ano? So, uh, magnificus kasi is yung magnificent, ano, sa Latin. So, yan po, yung Makmamitam po kasi is medyo mayroon pa po tayong uh, pag-aaral na uh, yan po ay hindi pa, spurious po kasi yan yung salitang Makmamitam, ano, mga kapatid. Hindi po yan na uh, kumbaga legible. So, sa aming uh, samahan o sa aming G C, minsan ay dinidiscourage namin ang paggamit ng mga spurious na mga salita o mga kaalaman. Kaya kung inyo naman gagamitin ang Makmamitam at kung ito po ay gumagana sa inyo, we do not have uh, the right na pagbawalan po kayo. Sa inyo po yan dahil yan po ay gumana po sa inyo. Ngayon, uh, doon po sa tanong, ano, kasi tinatanong niya, yung mga basag po ba ng medalyon ay bakit po may basag? Yan. Kasi hindi niya alam siguro po ang ibig sabihin ng basag. Ano? So, yun po ang ibig sabihin ng basag. At yung mga basag ng medalyon na yan ay ka- karaniwan nalalaman mo sa libreto na dedicated sa medalyon na yun. Halimbawa, yung V V S T D E G, uh, Vocavit, Vocator, uh, nalimutan ko na yung iba, no? Pero V V S, uh, Vocavit, Vocator, uh, something, ano? Tapos Ader, Aderit Giparum, ibig sabihin nun, yung Ederit Giparum. Pero uh, yan yung ibig niyang sabihin. So, may mga basag talaga ang ilang mga kaalaman, uh, kaalaman sa medalyon na kailangan nyo rin malaman sa isang marunong na mag-aanting, yung isang antingero. Kasi tayo po, uh, sabi ko nga, sa aming samahan ay usually ang aming ginagamit ay mga sacramental medals. So, Sa mga kung gusto, kasi meron akong kaibigan na Roma ang kanyang kagamitan, ano, Tres Pico Roma. Meron din yung A E A, meron din yung iba naman yung S, uh, A E S T E S S, ayan, yung doon sa Sagrada Familia, ano, yung mga yan, meron talagang mga basag po yan. Ayan, so much better na ang tanungin nyo po sa basag at tamang basag ay yung mga marurunong sa mga Latin studies at sa lihim na karunungan din. Kasi may iba kasi na iba yung meaning eh. Pag binasa mo, hin-, hindi siya legible. So hahanapin mo ngayon sa Latin yung pinaka-accurate na translation nun. Yun po mga kapatid. Kung meron ka pong tanong pa dyan, ay pwede pong i-comment down below yung uh, ano pa yung gusto nyong uh, malaman dyan. Ano? Okay. So, isa pa, mga orasyon na base sa medalyon, ito po ba ay okay lang na gamitin kahit walang medalyon na ganun? Uh, para sa akin, ano, pwede mo naman pong i-visualize. Halimbawa po, wala ka pong medalyon na ganun, pero merong mga orasyon na nakabase sa medalyon na yon. Pwede mong i-visualize ang sarili mo muna na mayroong kanong uh, medalyon na yon. Kung ha, kunwari, hawak mo, ano, i-visualize mo. And once na na-visualize mo na hawak mo yung medalyon na yon, pwede mo nang gamitin yung orasyon ng medalyon na yon. Dahil, uh, kapatid, ang ating pananampalataya, ang ating pagmamanifest, ang ating kapangyarihan bilang isang taong nag-i-spiritual ay hindi naman nakabase sa gamit, kundi sa sinasalita mo. The power of words, ano, yung, uh, at yung pananampalataya mo. Dahil kung malakas ang pananampalataya mo, mas malakas pa yun kaysa doon sa nakasuot ng twenty na medalyon na hindi naman uh, sukat ang kanyang pananampalataya, dahil ang kanyang pinananampalatayaan maaari ay ang kanyang kagamitan. Ayan po. At lastly, yung uh, may isa po, paano po ba alagaan ang medalyon? So, sa pangangalaga ng medalyon, kanya-kanya po kasi ng pangangalaga yan. Meron mga naniniwala na hindi pwedeng suotin pag nasa C R. Meron naman yung hindi naniniwala na dapat ilagay sa paanan, hindi mahuhulog, ano. Meron naman yung iba talagang nilalagyan pa ng bahay, inaalis pagka lumalabas ng pag naliligo, ayan. Yung iba naman, talagang meron pa silang sinasabing orasyon bago uh, alisin sa kanilang katawan. Yung mga yan po ay mga paraan nila ng pangangalaga ng medalyon. Pero for a spiritual person, hindi ka dapat sa material nagbe-base, ano. So, ang Although, ang pinaka-proper na respect that you could do to your medal is, syempre, uh, take care of it. Ano, huwag naman yung basta-basta mo na lang iniitsa dyan o kaya hinahayaan mong nagkakaroon na ng kalawang tapos hindi mo man lang nalilinisan at hindi mo dinadasalan. So, kumbaga, hindi mo naman pala ginagamit sa pagdarasal palagi. Ano. So, yan po. Uh, pangangalaga is something personal and sana gandahan nyo naman yung inyong pana, uh, pangangalaga sa inyong kagamitan. Kasi kagamitan naman po yan eh. Kumbaga, itrato nyo po yan na parang cellphone ninyo na minsan, hindi nyo naman nilalagay basta-basta ang mga cellphone ninyo. Ano? O ituring nyo siya na parang pinakaparte na ng inyong buhay. Ayan po. At uh, yan, dyan po siguro tayo magtatapos. Ano? Naka twenty minutos po tayo. Na, na, isa na namang masayang uh, talakayan uh, with you guys. So maraming salamat and uh, hanggang sa susunod, yung mga tanong po ninyo, naka-reserve po yan always. Uh, i-comment nyo lang down below at tayo ay sasagot sa ating uh, susunod pang mga video. Maganda po ang ating uh, topic sa susunod. Sigurado kong uh, aabangan po ninyo yun. Ayan. So maraming salamat and hanggang sa muli. Pax et bonum sa inyo lahat. Ito po si kapatid ninyong Misyonaryo L N K nagsasabi na sana ay patnubayan kayo palagi. Bye-bye!